So, nandito tayo ngayon mga pre, lalaro tayo. So, gagawin natin ngayon is gagamitin natin si Layla tapos magpapanggap tayo na weak.
Huwag mong subukan.
Pero hindi nila alam, weak talaga tayo. Parang beginner tayo, papakita natin na beginner na tayo.
Mapriso ka! Agay!
Tapos, tatambay siguro tayo sa kampo mga 3 minutes.
<laughs> Yeah, boy.
Ikot-ikot lang tayo doon ng 5 minutes doon. Then, pagkatapos ng 5 minutes, bibirada na tayo. Papakita na natin yung Layla God natin.
Ayoko eh!
Okay, let's go boy! Let's go! Oh! Kan tayo. Siyempre sasabihin natin gold din tayo. Papakita natin win rate natin, gold din tayo. Hello. Paano laruin ito? Kay kuya po kasi ito.
Mata pa kukul!
Dumali na naman. Gago, kilala na tayo.
Wala na, finish na.
Sino niloko mo to? <laughs> Sorry po.
Sorry na.
Hindi niya ako kilala yun, pero parang nasakto lang siguro na dumali na naman, di ba?
Magaling kang kupal ka.
Tangina, parang kilala tayo, no? Babae ka ba?
Raul.
Yes po. Gago na yan, nasakto na parang nahulaan lang yung apelyido natin, no? Sure lost babae, yemas.
Etong sa'yo.
Grabe ka naman sa babae, boy. You're so bad, boy. Ay, yung normal Layla. Saan ba yung normal Layla? Ito yung normal Layla, di ba? Ilang taon ka na? 14 po.
Mata pa kukul!
Diyos ko. <laughs> Diyos ko daw. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Dito lang tayo, 3 minutes. Galaw-galaw lang tayo para hindi tayo tawag nito. Hindi ma-AFK.
Talaga, Charmin?
Huwag ka na muna mag- <laughs> Sige lang, nagkakagold naman tayo kahit di tayo nakakan eh. Patay rank to. <laughs> Pero pangit lang to, baka mga <laughs> EI kalaban natin. EI yata kalaban natin o pumapasok ko. Ah, hindi EI pre.
Ano sa inyo? Natamimi kayo?
1 minute na lang. Report yan.
You are not allowed!
Gago sinipa. <laughs> Nagtatanga kasi doon.
Boom deserve.
Kaya lang baka mag-surrender, no? <laughs> Huwag naman mag-surrender.
Huwag kayo iiyak.
Okay, tara na. Oh, putang ina yung system mo. Your time fighting hard. They need your help. Okay! They need my help. I'm going now.
Yummy hotdog my tummy.
Kailangan daw nilang help natin eh. Sorry tayo, sorry, sorry.
May chat-chat yan si Kan.
That once little girl is gonna save someone this time.
Wala, baka nandito si Kan. May flicker out naman ako eh.
Wala kaming pakialam!
Siya naman nag-AFK oh, gago oh.
Justice!
Ang ina, si Kan naman nag-AFK. Baka nasa gilid pre ah.
Slain.
Gago, grabe yung heal. Ah, puta. <laughs> Namatay siya. <laughs> Ay, skill pre. Skill pre. Nice one. <laughs> Back na ako, back na ako. Sino ba Cornela? Nakakatakot eh. Yung Aldous, gago na yan. <laughs> Eh, tangina, rakrakan dun, oh. Uy, yung kan! Gago yung Lord, oh. Putang ina, iba pa nakakuha ng Lord. Yakul talaga tayo, pre.
Once little girl is gonna save someone this time.
Skill, pre, skill, pre. <laughs> Back, back! <laughs> Patay si pare. <laughs> Putang ina, sakit! <laughs> Sakit, gago yung Aldous.
Once little girl
Putang ina, baka pasukin tayo ni Aldous dito, GG. Ang ina, putang ina, sakit talaga.
The gun represents
Ala! Andyan na sila!
Ba't ako matatakot?
Okay, okay, okay. Pak! Tumama ba? Yes! Retreat tayo, retreat, retreat, retreat.
Ang galing! Ang galing!
Dip muna tayo, dip muna tayo. Siyempre, papanalo natin to, pre.
Our turret has been destroyed.
Hello? Nice, nice, nice.
The gun represents justice.
Uy.
When pointing at
GG pa natin yun, pre.
That once
Sama tayo sa kanila, sama tayo sa kanila. Yan o, yan o. GG, pre, GG, pre, GG, pre. TD, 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 TD. TD, TD, TD.
That once little girl is gonna save someone this time.
GG, GG, GG. G! Pre, nandito, pre, oh! Nice one! <laughs> Gibe, pre! <laughs> Wala na sila na takbuhan ng kasama natin to.
Ha?
Baby, kalma. Back, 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 back! Di pa ko sa mid, ha? Di pa ko sa mid. Kaya mo yan. G, last kill mo na. Tanga, GG. Papunta sa baba. Yeah. Shutdown na tuloy si pare. Uy, andito pre. Tangina mo. G, back. Retreat, retreat. Wag mong G. Tangina, pumasok pa kasi. <laughs> Patay. <laughs> Nice one.
Ang lakas oh. Oh my God.
Tingnan nyo yan, pre. <laughs> The challenge is moving. Ganun lang, chill lang tayo dito.
Daddy, chill.
Ako po, wala si Aldous. Patay agad, oh. Agay! Putang ina, gago! Paano ako nakita doon? Bastos na Aldous to ay! Pudpud ka sa akin mamayang hinayupak ang pisting yawa ka, animal ka, supot ka.
Daddy, chill.
Ako po, GG. La! Putang ina!
<laughs> Talo!
Ako, GG. Wala ko, talo tayo. Yun di puta, way lami.
Huwag kayo iiyak.
Ano, sisina ako dito ni Black Mamba. Kala ko mananalo na yun eh. Putang ina, naisahan kasi tayo, no? Dapat nag-flicker na ako.